Okay, good day, no? So, panibagong review sa Gooti Epoxy Flooring, no? So, maraming nag-comment sa different application niya, no? So, inipon lang muna natin, tapos bumili tayo kahit mga isang piraso lang. Kahit ayoko na itong produkto na to. <laughs> Sa totoo lang. Subukan natin i-apply sa mga tanong nila, no? Apply natin sa <clears throat> tiles. Tiles sa tuyo. Yung isa basahin natin. Tapos may nag-comment din, pwede ba sa may pintura? Tapos pwede ba sa, ito makinis na tiles naman to. Ito kasi magaspang, kadalasan sa flooring, magaspang. Tapos ito sa wall. So itatry na din natin to na pa-vertical. Tapos may nag-request din sa skim coat. Flooring na may skim coat daw. Ito skim coat to eh, di lang naliha. Liha hindi natin, sige mamaya. Tapos sa Hardiflex, tapos PVC board. O ano to? Plastic. No? So, try na natin sa plastic kung didikit ba sa plastic. Yan, makinis yan. And then sa nabili natin, mukhang nag-iba. <laughs> Pero pares pa rin naman Gooti. Ayun pa rin siya. Nag-iba lang na ako ng nag-iba yung panghalo niya. Dati parang sandok yung binigay sa atin eh, no? Kasi ito panghalo niya ngayon, medyo mas maganda. Kasi lulusot yung pintura dito. Ay, epoxy. Tapos may kasama ng gasa. Tingin ko sa mga ano to, kantuhan sa kilikili. Na ganito. Para hindi mag-crack. Pero ba't kakaunti? <laughs> Yun lang naman. So, kilikili yan para hindi magka-crack. Ito yung pamahid. Ganun pa rin yung pamahid niya, plastic. Tapos buksan natin to ngayon kung ganun uli ang may experience natin. Hindi puno. <laughs> No? Yung last time na bili natin, kalahati lang laman eh. Ewan ko kung bakit. Kaya nagpalit ako ngayon ng seller. Tapos may ano na to. Bakit may ano na to? QR code. <laughs> So, tingnan natin. Pabuksan natin sa kasama natin dito. Kay may hawak akong camera. O, ayan. <laughs> Buksan mo. Ah, naka-plastic pa. Eh, yung hardener niya nandito na. O, ayan, ganun pa din naman. Kahit ingay. <laughs> Yan. So, kahit ano, Maganda ngayon, naka-plastic, hindi na matatapon. Nakaraan, medyo may natapon konti eh. Pero ganun pa rin naman, halos kalahati pa rin yung malalaman, ano? Kalahati lang yung ano. Oh, kalahati lang yung ma-occupy nung mismong resin. Tapos hardener. Maski naman ilagay natin itong hardener, hindi pa rin mapupuno yan lalagyan na yan. Anyway, yan. Haluin na lang muna natin to. Buksan mo, baka matapon ha. Balikan namin kayo mamaya. Yan, sige, lagay mo na yan. Yan yung hardener, kung anong kulay din. Lahat mo na. Yung panghalo. Ito, may natira pang konti-konti. Hirap simutin eh. Parang mas marami hardener ngayon. Ah, hindi mo. Tagal. Yan, haluin mo muna mga ano. Balikan kita. 5 to 10 minutes. Yan na yan. Sige, start tayo. Pili muna tayo una. Ito muna tayo. May nag-request, tinatanong niya kung pwede sa may pintura na epoxy flooring. Ito, epoxy primer din naman to. Parehas din naman na epoxy yon, yung epoxy flooring na pintura.
Ikaw na?
Oh, sige, pwede na yan. Yan natin kung magre-react sa ano. Tapos mamaya, testing din natin sa iba ng ano. <clears throat> Tapos lagay tayong karton. <laughs> Para di tayo magkalat dito. Pero tingin ko hindi kasi water-based naman to eh. Ba't ang nipis? Yan pa isa, pag ano, medyo manipis eh. Ito. Sunod natin, tiles.
Yan na to?
Tiles na wrap. Oh, pwede na yan. Ano, ay, hindi. Punuin mo medyo. Wala naman nangyayaring kakaiba. Lagyan mo na rin to. Mahirap. Ayan o. Ngayon o, bumababa na naman siya oh. Kaya sabi ko, may mga nagre-request yung pwede daw sa wall. Sabi ko, wag lang biglain kasi pag makapal ang pahid mo, kusang bumababa. So, manipis-manipis lang tapos balikan mo mga isa, dalawang oras kasi mabilis naman tumatuyo. Yan. Tsaka mo ngayon, pahiran ng second coating. Yan, pwede na yan.
Pwede na yan. Tayo na natin matuyo. Tapos babalikan natin itong mga kinabukasan. Next, tiles na rough. Pero di pa siya basa, no? Itong isa babasahin natin. Kaya lang nabasag eh. Eh, ba't ba nabasag to? Anyway, basahin ko muna. Tapos ano, talagang eksaheradong basa, basang-basa. Basahin na rin natin likod. Yan ah, basang-basa yun, tumutulo pa. Diyan, walang kaso? Ah, tama na yan. Ito, basang-basa. Abang basang-basa pa. Ayan, oh, basang-basa pa, kumikintab ah. Oh, tinatanong kasi kung pwede. Lapag mo lang dyan. Ba't sinaid mo? Parehas ng kulay, no? <laughs> Parang wala nagbago eh. Ayan, dalawa, 2-0. Yan, basang-basa. Dapat pala din natin hinalo lahat eh. Saan ko lalagay ngayon sobra? Bilisan mo, ubos na yung video ko eh. Basa to? Anong nangyari? Ay, parang humihiwalay oh. Dito may nagyayari kakaiba. Oh, nalulugaw siya. Nalugaw, no?
Hindi na ako.
Dagdagan mo ba? Medyo humihiwalay, no? Ah, dito nagkaroon ng reaction. Tsaka namuti. Namuti ba?
Nagiging gata.
Yan, namumuti. Eto, kinuha mo ano yan? So, dito medyo alangan sa basang tiles. Pero nung nag-apply kami sa basang semento, umubra naman. Gaya na ito, kalahati na ito kaya basahin natin. Hardiflex. Yan, ginandahan pa. Yan, ganyan, oh.
Dito mo. Standard, ano?
PVC board. Ito, makinis. Baka di kumapit ah. Makinis. Ubus agad. Ilan na nalagyan? <laughs> Maubos na eh. Maglalagay pa ako doon pang baseboard natin, no?
Yan naman, mukhang dumudulas, no?
Hindi naman.
Ha?
Hindi.
Hindi.
Hindi ka nagkamali.
Pero, pag nadidiinan, dumudulas yung bato-bato. Huwag masyadong diinan.
Naman siya eh.
Kumapit pero nag-iba yung kulay.
Nag-iiba yung kulay.
Tingnan natin anong mangyari dyan. Eto kaya, basahin ko yung kalahati.
Ito.
Flooring na may skim coat. Teka lang, babasahin ko yung kalahati. Kuha kang ano, basahan na basa. Yan. Paminsan kasi may tendency yung flooring nyo basa. Eh, skim coat naman to, sumisipsip ng tubig. Ayan, testing natin basahin yung kalahati. Yan, minsan di maiwasan na basa eh. Yan, di, pero hindi basang-basa kasi pupunasan nyo din naman yun. Okay. Ano, walang pinagkaiba. Huwag masyado ano, dito muna unahin mo. Huwag mong paghaluin. Walang dyan, pinaghalo mo pa din eh. Pero hindi naman nagre-react, no? Kasi sinipsip ng skim coat yung tubig eh. Hindi kagaya sa tiles, hindi masyado nasipsip. Ano, dito medyo alanganin talaga. Oh, tuyo, basa, namuti. Nag-iipon-ipon. Tiles na mahaba. Ito, hinabaan ko kasi para makita nyo na bumababa talaga yung halo. Yan, hawakan ko tapos applyan mo. Kasi pa-vertical natin siya i-apply eh. Ayun o, bumibiti naman siya oh, kahit ano, dumidikit. Huwag lang masyadong makapal talaga. Testing mo ang kapalan. Pakita mo tumutulo. Ayan, yan, makapal to. Yung isa hindi makapal. Ayan, bumababa oh. Oh, di ba? Kita ba? Ayan, bumababa. Promise. Kaya, unti-unti lang, manipis lang muna, tapos balikan nyo na lang ng second coating. Yan, kahit mo na yan dyan. Tapos yung matira, i-baseboard na lang natin dun. Sayang naman ito eh. Bumababa pa rin yan hanggang ngayon. Oh. Okay na yan? Yan, sige. Goods na yan. Tapos, paano to? Isasandal ko. Ayan, dito ko sandal. Kailangan nakatayo to parati. Alisin mo nga to.
Yan. Tayo lang natin siya dyan. O, ngayon, yung natira, dito na lang yan. <laughs> I-baseboard mo. Sayang naman yan eh. Tingin. O yan, ano rin to. Skim coat din to, napader naman, pa-vertical. Yan, apply natin siya dyan. Tingnan natin anong mangyayari. Wala nang mapag-applyan eh. Mabilis pa naman tumatuyo. Ano, kaya? Mabalikan kita dyan ha. So ayan, iba't ibang application. Nagkalat pa. Pwede rin sa karton. Tingnan natin mangyayari sa karton, no? So, may pintura, tiles na tuyo, tiles na basa. Ayan, dito lang na leche talaga. Mukhang mas matagal pati ito matutuyo kasi ano, may tubig. Namuti. Tapos, naggaganon-ganon eh. Naghiwa-hiwalay. Imbis na kumalat, nag-ipon-ipon. Tapos, sa tiles na pa-vertical, ayan, bumababa na oh. Ayan, tumulo na oh. Ayan, tumutulo pa rin hanggang ngayon oh. Diba? Ganyan kapag makapal. Kaya, wag lang bibiglain. O, kung nakikita nyo, tumutulo. Sa PVC, PVC or plastic, in-apply din natin. Tingin ko, duda rin ako dito eh. Matitiklap kasi makinis. Kagaya nung nangyayari doon sa lalagyan niya, kayang humiwalay. Tapos, Hardiflex. Ay, meron pa pala sa kahoy, pirang. Lagyan natin. Ito, skim coat. Try din tayo sa kahoy. O yan, may bonus. Uy, ba't mo nilahat dyan? Bonus sa kahoy. Kahoy at saka sa wrap na, ayan, semento lang to, walang skim coat. Sa wrap na semento. Ano to eh, pinaghaluan to ng ano eh, kung ano man. Pag nagre-retouch kami. Lagyan mo konti. Ano yan? Okay na yan. Lagyan mo konti. Ayan, okay na yan. Yan na yun. So, ayan. Iba't ibang application. Tingnan natin kinabukasan. No? Yun, tumulo na nga ng todo to. Yun, bumaba na. <laughs> Ayan. Balikan natin bukas. Oh, eto, bumababa na naman to. Eh, dapat pala sobrang nipis eh.
Nipis lang yan.
Kaya nga, pag makapal, bumababa.